Hello po. Hello po sa inyong lahat. Magandang umaga po. Good morning po, mga kababayan, mga minamahal. Ngayon po ay 31 po ng July. Wednesday po. At ang oras po dito sa Los Angeles, California ay 6:45 na, 6:45 ng umaga. Medyo na late ako ng 15 minutes. Pero okay lang, maiksi lang po ito. Patungkol po ito sa ano ang masasabi ko o ang masasabi ko kay A.R. Dela Serna at Harry Roque. Yan po ang tatalakayin ko ngayon. Ayaw ko sanang talakayin, pero hindi pwedeng hindi talakayin eh, kasi may aral po tayong matututunan dito. Opo, may aral po. At iiwasan ko po ang maghusga. Opo, iiwasan ko. Hanggang maaari, hindi ko huhusgahan. Pero nga ay para maipakita ang diferensya o ang pagkakaiba o maipakita na totoo ang mangyayari sa hinaharap ay kailangan husgahan talaga eh. Pero ito po ay hindi lang ito para sa kanila. Para po ito sa lahat ng tao na nagkakaproblema na ganyan o nakakaranas ng ganyan o may temptation na ganyan. Ulitin ko ano, ayaw kong humusga dahil nga delikado rin ako eh. Kasi lahat po ng pamilya, lahat po ng tao ay may ganyan eh. O may nangyayari na ganyan. Kaya mahirap po. At si Jesus Christ po mismo ay hindi hinusgahan niyang mga ganyan. Opo. Ang isang example po ay yung the woman who is caught in the very act of adultery. Ang sabi niya, neither do I condemn you, sabi niya. Hindi kita kanya. <laughs> Pero nagsisisi po yung tao. Opo, nagsisisi. Kaya siguro hindi niya kinondemn. Ang ibig ko lang pong sabihin, ang mga maaanghang na salita na ibinato ni Jesus Christ sa mga tao ay ang mga taong mga hipokrito. Ayan po. Yun po, <laughs> na nagmamalinis, na magmamagaling, katulad po ng mga Parisiyo. Inaakala kasi nila na sila ang matuwid, o sila ang magaling, o sila lang ang authority. Yun po. Doon po nakapokus ang pagbibitaw ni Jesus Christ ng maaanghang na salita. Pero yung mga ganito ay sinabihan pa nga niya na the tax collector and the prostitute will come ahead than you in the kingdom of God. Yun ang sinabi niya. Kasi nga siguro ay nagsisi o nalaman nila agad na mali yung ginagawa nila. Kaya po ako ayaw kong mag-condemn. Pero nga ay para maipakita ang diferensya o ang kasalanan, kailangan i-condemn po natin. Ayaw kong mag-condemn kasi nga ay baka ibabalik sa akin eh. Ganun po <laughs> yan eh. Opo. Kaya pagpasensyahan nyo na lang po ano. At kung ayaw nyo na ganitong topic ay pwede naman na hindi na kayo makinig. Pwede po, oo. Kasi nga ay personal po ito eh. Opo. At nasa sa inyo po yan, ano? Pero inaanyayahan ko po kayo na makinig o patapusin hanggang matapos para may matutunan po tayo. May lesson po dyan eh. Opo. Iiwasan ko na magbanggit ng mga inaakala natin o ina-assume natin na ganun ang nangyayari. Iiwasan ko po yun. Kasi nga wala naman tayong alam dyan eh. Hindi naman natin nasaksihan eh. Pero mayroon tayong nasa isipan. Opo. O sige po, at bago po ako mag-umpisa ay hayaan niyo muna po na pasalamatan ko po muna itong first batch. Parang mali ako kahapon. Ito rin yung kan ata binanggit ko kahapon. Pero hindi bali na ay pwede namang i-rectify yan eh later on eh. Kasi nga ay 31 pala ngayon. Akala ko 31 kahapon eh. Pero hindi bali. Ito po sila ano. Salamat po sa inyong lahat ano. Kay Rosana Narumi ay nag-comment nga siya ito kahapon eh. Amen sabi niya eh kahapon. <laughs> Ayun, sinagutan ko na ngayon o kanina. Si R. Olalia ng Bacoor, Pampanga.
Ng Japan pala yun, si Rosana Narumi. Al Ulalia ng Bacoor, Pampanga, Libra Girl, Alex Sarmiento, Dolor Garcia ng Milano, Italy, Nana Antibi ng Bahrain, Will Utaib ng Laguna, Nelson Balyaran, Julia Magbanua ng Singapore, Andre Deliver, Arnold Fernan ng Cebu, Larry Narvaez, Josia Lan, Elenita Sklapler ng Germany, Bin Puno, Leti Peralta ng Mamburao, Occidental Mindoro, Maribel Baligat Colio, Querty Q, Juna M, Rinaldo Aventino, Mel Herrera ng Evanston, Illinois, Ernesto Aburque, Pleasure Eduarte, Yasmin San Juan, Roman De Paz, Mary Grace Santos, Macbando, John Cabrera, Lowen Sigaco, Ike Maglasang, Linda Transmonte, Linda Walton, Sasha Andigwid, Lenny Bungat, Agripino C., Eduardo Gonzales ng Singapore, Bumblebee, Di Juana Duco, Ernesto Honrado, Josephine Lucas, Bert Abogado, Demetrio Pascual, Soledad Di Maculangan, Brenda Martin, CJ Torio, Melchor Tolentino, Brother Pacamara, Manuel Lim, Danilo Magno, Lawrence Alindayo, Edelberto Infante, Boss Reyes, Paul Vincent Lim, Sonny Gaya, Rupino Baldos, Betty Velasco, William Eli, Juan de Cinco, Victorino Repran, Norman Nabatar, Bonifacio Avila, Danilo Magno, Carl Alman, Salvi Ibanez, Dumus Ticton, Tibtib Mercado, Bernadette Francisco, User P.O., Cyril Andres, Hermegenel Dugarde, Robin Delpin, Mama Gina, Lanzo Mintak, Leonardo Asibis, Jose Tosi. Salamat po sa inyong lahat. At ito naman po ang mga vloggers na nire-recommenda ko po sa inyo na ating panoorin at suportahan. Ito po sila, no? Si Michael Apasible Bulletin, Attorney Enzo Recto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Tuto Causing, Aling Marie, Mr. Sa Totoo Lang To, Christian Esguerra, PMTGR Vloggers, The Action Man, Roy Japantor, Divina Apostol, CJ Pischay, Kapihan ni Art at Ago, Damjus Journey, Kakampink, Ang Batas with Attorney Claire Castro, At yung vlog ni Ka Waldi Carbonell. Ugaliin po natin na makinig sa kanila at marami po tayong matututunan. At nakikita ko po na para po sa bayan yung nilalaban nila. Marami po ng magagaling na vloggers pero nakikita ko o parang napapansin ko yung iba ay may bayad o kaya ay palipat-lipat. Opo, hindi po ako masyadong nanonood ng ganun kung alam ko na palipat-lipat siya ng opinion o ng sinusuportahan. Opo. O sige po at tayo po ay tuloy-tuloy na po sa ating topic ngayon. Ang topic po natin ngayon ay ang masasabi ko kay A.R. Dela Serna at Harry Roque. Ulitin ko po, iiwasan ko po na humusga. Ano? At ang gagawin ko po dito ay babanggitin ko lang po itong apat na na mga verses sa Biblia. Marami po, kahit na 100 mayroon yan patungkol dito sa relasyon o nangyayari sa buhay ni Harry Roque at saka ni A.R. Dela Serna. Pinili ko lang po ito na parang applicable sa kanila at ang gagawin ko po ay ipapaliwanag kong maigi. Opo. Bahala na po kayo kung tatanggapin nyo o hindi. Ito po ang una, Luke 12:23. Sinabi po ito ni Jesus Christ mismo, life is more than food and the body is more than clothing. Ayan po ang sinabi. Pero sa ibang version ay mas maganda. Yung bagong mga version ngayon, life is more valuable than food and body is more valuable than clothing. Oh, mas valuable daw yung body natin kaysa yung mga damit. Yun po ang sinabi ni Jesus Christ. At saka mas valuable daw yung buhay natin kaysa sa mga foods o sa iba ay meat ang nakasulat eh. Pero ganon din yan. Na totoo naman, hindi ba? Oh, ayan po, hindi ba? Kayo na po ang bahala kung naniniwala kayo dyan. Life is more valuable than food and the body is more valuable than the clothing. Ayan po. Kasi nga yung iba ay mas mahalaga sa kanila yung clothing, hindi ba? Oh, ayan po. Proverbs 6:27.
Si Solomon po ang sumulat nito. Ang sabi niya ay, can a man take fire to his bosom and his clothes not be burned? Sabi niya, hindi ba? O, ulitin ko lang ano, can a man take fire to his bosom and his clothes not be burned? O, ilalagay mo yung baga o yung apoy doon sa pusod mo, hindi ba? Bosom yan eh. Ilalagay mo doon sa pusod mo. Ay hindi ba kanya masusunog ang iyong damit? O. Yung nga iba eh, mayroon pa eh, hindi ba kanya masasaktan ang iyong palad? Ay kasi paghahawakan mo yung apoy, hindi ba? O yung baga. Baga na lang, hindi ba? Kumuha ka ng baga. O, ay yung pagkuha mo lang ay mapapaso na po ang iyong kamay, hindi ba? Ay dito ay ang tinatanong, yung bang damit mo hindi masusunog kung ilalagay mo yung baga, hindi ba? Sa iyong pusod, hindi ba? Ayan po, hindi ba? O. Ito po, ang susunod, yung 1 Corinthians 6:16. Si Paul naman po ang sumulat nito. Si Paul, ano? 1 Corinthians 6:16. Or do you not know that he who is joined to a harlot is one body with her? For the two, he said, shall become one flesh. Ayan po. Ito po ay galing po sa Genesis po ito eh. Sa Genesis, yung kauna-unahan, yung first marriage. Sinabi po ng Panginoon, the two shall become one flesh. Si Eva at Adan ay magiging isang flesh. Ayun po ang sinabi kasi nga ay inofficiated ng Diyos na sila ay mag-asawa o sila ay ikinasal ng Diyos. The first marriage was officiated by God between Adam and Eve. Kaya nga ang sinabi niya dito, for this reason, sabi niya, yan nga, yung marriage na yan eh, the two shall become one flesh. At binanggit ngayon dito, or do you not know that he who is joined to a harlot is one body with her? Totoo po ito. Totoo po ito. Opo.
Ang isang lalaki o babae, kung nakikipagtalik ay bandang huli, yung style nung katalik niya, nakukuha niya. Ganun po yan. O yung mga paniniwala, yung mga nilalakad, yung mga gusto sa buhay, parehas na sila. Ganun po yan. Yan po ang isa na bakit sinabi na nagiging one place. Hindi yung physical na body na nagiging one place, pero yung mga panukala eh. Magtatayo ng bahay, hindi ba? O, bibili ng mga stocks, hindi ba? Bibili ng... Parehas na sila eh. Ganun po yan eh. And the two shall become one flesh. Yun po ang ibig sabihin yan. Mapalalaki man yan o mapababae o sa ganitong relasyon kay A.R. Dela Serna at saka si Harry Roque. Marriage po din yan o nagsasama sila. Ganun po yan. Ay iniiwasan po natin na magsalita ng hindi maganda, pero ay hindi maiwasan po eh. Yun po ang nakikita ng mga tao na wala naman tayong alam dyan. Pero pagtagpi-tagpihin po natin ang mga pangyayari, ganun na rin yan. At ito nga, ang sinasabi ni Paul dito, yung harlot ba kanya kukunin mo para i-join? Oh. Hindi pala. Eh, iba pala ito, ano. Sinigurado niya dito na kung makipagtalik ka sa isang harlot, ay ang isang tao po kasi na pumapatol sa hindi mong asawa, harlot na po yan eh. Opo, may diferensya po ang pag-iisip niyan. Opo, o yung judgment niya, iba po yan. Kaya nga inuna ko yung kwan eh, the body is more valuable than the clothing. Kasi sila, mas valuable sa kanila ang mga clothing o yung mga alahas, ganyan, di ba? Mga kotse, mas valuable yan sa kanila. Opo, ganun yan. Pasensya na po, ano, pero ganun po ang pagkaintindi ng Biblia o ganun po ang sinasabi ng Biblia. Ngayon ay ito nga ano, and the two shall become one flesh. Ay delikado pa nga yung iba eh. Yung iba pinapatay pa yung asawa eh. Hindi ba? May mga record po tayong ganyan o may mga asunto sa korte na ganyan. Nilason yung asawa, hindi ba? O nilalason nila. Nang paunti-unti, pinapainom ng para hindi mahalata, nilalason nila.
Ganyan po. Kasi nga, the two shall become one flesh. Dalawa na sila mag-iipon ng kayamanan eh. Na samantalang sa umpisa, ang nag-iipon po ng mga kayamanan ay yung dalawang mag-asawa. Pero kung yung isa ay pumatol na doon sa isa, hindi ba? May mga pangyayari na pinapatay na yung asawa. Hindi ba? O, ay yan po ang ibig kong sabihin. Nagbabago po yung tao. Ngayon ay ito po, may ikikwento ko po sa inyo na ito, isang taon lang siguro ang tanda ko doon sa tao na ikikwento ko sa inyo, ay barkada ko rin ito. Pero mas barkada ko yung kabats ko na kuya niya. Kaya kilalang kilala ko ito. Halos kababaryo ko ito. Magandang lalaki din, singer. Opo. Talagang mapapahanga ka kung nakita mo siya. Parang artista talaga. Ay pumunta ng Japan. Dahil nga sa hirap ng buhay, doon nag-singer. Ay doon marami siyang customer ng mga bakla. Opo. Marami talaga at ang dami niyang naipauwi na pira. Aywan ko kung 2 taon siya doon o 3 taon siya, hindi ko alam ano. Pero nung umuwi na siya ng Pilipinas talaga for good, ay hiniwalayan siya ng asawa niya. Opo. At yung asawa niya, kilala ko rin. Tinatanong ng mga tao bakit niya hiniwalayan yung asawa niya eh. Kanya bakla na yan sabi niya eh. Oh. Nung una nagtataka daw siya bakit nagpapainom ng mga builit, yung maliliit na mga bata, pinapainom ng alak. Akala niya ay okay lang yun. Yung pala ay may balita na nilalapastangan na niya. Ganun po yan. Kaya hiniwalayan niya. Oh. Kaya nga tama ito eh. And the two shall become one flesh. Nakuha niya yung pagkabakla o pagkasyuki ng mga customer niya sa Japan. Ganun po yan. Oh. Ay hanggang doon na lang muna ako, ano, dito na tayo sa Proverbs 5:3. For the lips of the immoral woman drips honey, and her mouth is smoother than oil, but in the end she is bitter as wormwood, sharp as a two-edged sword. Her feet go down to death, her steps lay hold of hell. Ayan po.
Subukan po natin na basahin ulit ano sa aking sariling words. For the lips of the immoral woman is sweet as honey, and her mouth is smoother than oil. O, matamis daw yung lips ng immoral woman, o kahit na ano yan, kahit na bakla yan o tomboy, ay ganun po yan, immoral yan, ano. Dito kasi ay binabanggit dito na kwan ay siguro kakaunti pa siguro ang mga bakla noon o ang mga tomboy, kaya hindi masyado. Pero mayroon na yan, ano. Yung lips daw ay parang is sweet as honey at saka yung pananalita ay is smoother than oil. O, parang binubuhos na langis, hindi ba? O, but in the end, sa bandang huli, she is bitter as wormwood. Ngayon, ni-research ko po itong wormwood. Ito po yung kwan eh, parang halaman pala ito na mapait, na kung lason pala ito pag medyo nakain mo ng marami. Mas mapait pa daw ito sa ampalaya, yung dahon ng ampalaya. Yun pala yan. At nakakapatay. Ayan po. Sharp as double-edged sword, ano? O, inihalin tulad din yung mga immoral woman sa sharper than, sharp as, ano, two-edged sword. At saka yung paa daw niya ay umaabot hanggang doon sa kamatayan. Yung paa niya. Her feet go down to the death. Ang ibig sabihin niyan, yung kaluluwa mo ay sasama doon na mamamatay o huhusgahan ka sa araw ng paghuhukom. And her steps lay hold of hell. Ayan po, yung mga steps niya papunta doon sa hell o doon sa impyerno. Ayan po ang nakasulat. Opo. Ay, totoo po ito. Totoo po ito na nangyayari yan. Opo. Sa umpisa kasi ay parang masaya o maganda o wala kayong pananagutan. Pero po ay hindi po tayo ang pinakamakapangyarihan eh. May Diyos po eh. May Diyos na kayang baguhin ang mga pagkakataon.
Ang akala lang kasi ng tao na okay lang yan. Okay lang yan kasi tayo ang makapangyarihan eh. Yun po ang sinasabi ng mga diktador o yung mga lumalabag sa batas. Ang akala nila hindi sila mahuhuli. Pero mayroon pong, kung ang tawag nyo dyan ay tadhana, ay mayroon tadhana eh, o may Diyos na kaya niyang baguhin ang lahat ng circumstances. For it is God who give us both the will and to do. Yung to do, yung mga circumstances to do. Ayan na nga, hindi ba? Oh. Darating ang araw po na makikita natin po ito doon sa mga gumagawa ng ganyan. At ngayon na nga ay parang ganun na nga ang nangyayari kasi ito si Harry Roque ay parang kuwan na eh. Dahil sa pagsisinungaling niya o sunod-sunod yung mga patutsada niya, ay baka mabilanggo ito eh. Oh. Ay, paano na ngayon yan? Ayan nga, hindi ba? Is sweet as honey at saka is smoother than oil, but in the end, hindi ba? Oh. Sa bandang huli ay parang lason. Ayan po. At isisingit ko lang po yung nangyari sa buhay kasaysayan ni Enrile, hindi ba? O, iiwasan po natin na maghusga. Pero i-example lang po natin. O, ano ang nangyari ngayon? O, nakakulong yun si Kwan. Si Reyes ba yun? Yung sekretarya niya? O, nakakulong. Ayan po. Nakalabas si Enrile, pero nakakulong yung sekretarya niya. O, ayan po, hindi ba? Ay, napakahirap po yan. Kaya nga ang tingin ko diyan is bitter as wormwood o mapait pa sa lason. Ayan po. Hindi ba? Na noon ay masaya sila o kakutsaba niya. Pero may darating nga na pagkakataon na maiiba eh. Oh, aywan ko lang kung isusuplong siya ni, ano bang pangalan nun? Si Reyes, attorney yun eh. Yung sekretarya niya. Oh. Ayan po, na iniwan ata yung asawa. Oh. Ayun nga, ay nagiging immoral na at hindi lang immoral yan, ay talagang ay, iba na nga eh. Kaya nga kung example lang ang titignan natin, napakarami po na ganyan. Oh. At yun nga, yung sinabi ko kanina, pinapatay pa nga ang asawa eh.
Kasi nga, they are one place. Naiiba po ang pananaw ng tao. Kaya mag-ingat po tayo sa ganyan, hindi ba? At sigurado po na dahil nga yan ay kasalanan, ay sigurado po mayroong kaukulan na kabayaran. Ayan po, ano. O sige po, at hanggang dito na lang po, ano. At dinadalahin ko po na yung mga nakikinig sa atin o mga nagtsatsaga na makinig dito sa munting vlog natin ay pagpalain po ng Panginoon. Sana bigyan sila ng wisdom na nanggagaling po sa Panginoon. At muli ay isang magandang umaga po sa inyong lahat, mga kababayan, mga minamahal. At salamat po sa inyong pakikinig. Ano, salamat po ng marami. Salamat po.